Hello guys, for today's video, ako nga pala si Melda, isang nanay at may tatlong anak. Kaya yan, nag-sideline muna ako habang wala kaming gawa. Dito nga pala nagtatrabaho yung kaibigan ko. Sa hindi nga po nakakaalam, ako nga po pala ay nagtitinda rin ako ng peanut butter. Isang araw, nagpost po ako sa Facebook ko. At may nag-comment sa akin na dati kong kaibigan. At umorder siya sa akin ng dalawang bottle ng peanut butter. At ayun, pinatid niya dito sa lugar na to. Yun pala guys, dito pala siya nagtatrabaho. Eh tamang-tama naman, wala kaming trabaho sa pabrikang pinapasukan ko. Tinanong ko siya kung pwede ako mag-apply rito. Sabi naman niya, sige, pwede naman, tatanungin ko si boss. Ay, ayun nga, sa madaling salita, tinanggap naman ako rito. Kaya ayan, bigla na ako nagsimula sa trabaho guys. Ayan ang ginagawa ko, nagka-cut ako ng mga sando ng basketball. At nagka-cut din ako ng mga short. At naglalining din ako dyan guys. At dati nananahi rin ako, pero ngayon ayoko naman nahi guys. Kaya dito na lang ako nilipat. Ayan nga pala yung sandong ginagawa namin guys. Tumatanggap rin kami ng ano, kung sino gusto magpa-customize sa mga volleyball, sa basketball. Kaya kung gusto niyo magpagawa guys, kontakin niyo lang ako. Alam niyo ba guys, masaya kaya rito sa pabrika namin, para lang kami pamilya. Kanya-kanya kami ng trabaho, walang inggitan, walang utusan. Kusa kang kikilos dito guys, kasi ikaw gumagawa ng sahod mo dahil pakiawan to guys. Pagbabagal-bagal ka sa trabaho mo, ada, wala kang kikitain. At ayan na nga, tanghalian na guys. At kakain na tayo, ang ulam namin ay paksiw na bangos. At niluto yan ni Ching guys, yung kasamahan ko. Kasi nga libre kami rito sa kain. Sa tanghalian, libre ulam, libre kanin, libre tubig. Kaya hindi yun napoproblemahan yung tanghalian guys kung wala kang baon dahil libre lang to. Merienda na lang ang dadalhin mo guys. At ayan, dyan na nga kumain sa makina guys. Pwede naman kumain dito kaya lang lilinisin mo na lang, lilinisin mo lang din para wala namang pumuntang mga langgam. At minsan bumibili lang kami ng lutong ulam para no stress. At syempre meron din kami tagasaing. Siya ang nagsaing araw-araw. At sa paghugas naman ng pinggan guys, toka-toka kami. Kunwari, ikaw ngayon, bukas ako, ganun. Kaya pag alam mong schedule mo, ikaw na mismo ang mag-aano sa sarili mo na ikaw ang maghugas, ganun. Ang sarap ng paksiw namin guys, ang galing-galing kasi magluto ni Ching.
Nakadalawang balik pa nga ako niya sa lamesa guys eh. At yung amo namin dito guys, mabait din. Inopera niya ako magtinda ng mga sando at short nang walang puhunan. At kung sakali mang maubos yun, pwede ko naman siyang ibalik sa amo ko guys. Ang hirap din kayang makakita ng mga taong magtitiwala sa'yo bigla-bigla. Siyempre hindi rin naman malaking pera yung bibigay niya sa akin mga quantity ng short at saka sando niya guys, di ba? May tiwala lang siguro sa aking amo kasi mukha naman ako mabait. Char! O yan, nakatayo si guys sa likod ko, nagbubuhat ng mineral water. Lalagyan niya sa dispenser namin guys. Kasi naubusan na kami ng tubig, kaya yan lalagyan niya. At hindi niya na kailangan magpautos dahil nakikita niya naman ng wala. Kaya lalagyan niya na ng laman, ganon. At ayun mga kasamaan ko guys, nagbe-break time. Tapos yung isa hindi siya nagbe-break time guys. Ayan lang yung loob ng pabrika namin guys. Ayan o, ang daming kalat sa lapag. Mga pinagupitan ng tela yan guys. At ayan yung pagkain namin nasa lamesa. Tignan natin kung ano yung pagkain namin guys ha. Ayan, may kanin kami dyan. Tsaka ayan, ulam namin, bangus na paksiw, isang piraso na lang. At ayan ako. Nauhaw ako guys. Kaya ayan, iinom tayo dahil tapos na tayong kumain. O di ba kahit naglalakad, umiinom ng tubig, saan ka pa? At ayan, umupo na uli ako. Ay, meron pa pala ang konting kanin guys. Ubusin ko muna to, sayang naman kung itatapon lang, di ba? Grabe naman, ang dami ng magutom dito guys. At ayan na nga, papakita ko sa inyo yung sahod ko sa isang araw. Dahil nga pakiawan lang tayo guys, isang araw lang pumasok dito. Kaya ayan, ayan, a-unbox na natin ang aking sahod. At ayan, bubuksan ko na yung sobre guys. Huwag kayong pipikit guys. Tingnan niyang mabuti. At ayan na. Yun, five hundred guys ang sinahod ko. At may kasama siyang barya. Isang araw lang yan guys. Kasi nga magaling tayo. Kaya ayan, kumita tayo ng five hundred megit sa isang araw. Ayan ang sideline ko guys. Pwede na rin to, pandagdag sa panggastos at pambiling bigas. O, diba? Okay. Thank you for watching.